Good day, mga kaayos! Ako po ang inyong Kuya Nap na bumabati sa inyo ng isang mapagpalang araw. Kung bago lang kayo sa content ko, isang like, isang comment, isang share. Masaya na po ako doon. At pag-usapan natin yung mga importanteng bagay na talaga namang nangyayari mismo sa buhay nating lahat. Ito ang bagong topic natin, mga kaayos. Sana makarelate yung iba sa atin. Pag-usapan natin yung tamang pagpili ng kaibigan o barkada. Sa mga kabataan kasi barkada eh, yung tawag nila sa kaibigan. Ano? Pag-usapan natin yan, mga kaayos. Lahat ba tamang piliin natin na maging kaibigan? Alam nyo kasi, mga kaayos, tayong mga Pilipino, ano, likas na talaga sa atin yung palakaibigan. Alam nating lahat yan. Ano, kayang-kaya nating mag-adjust sa mga ugali ng mga nakapaligid sa atin. Alam nyo kasi, mga kaayos, sabi nga dun sa survey na nabasa ko, sa 100% na Pilipino, buong bansa na yun, ha, 80% ang kayang mag-adjust sa ugali ng mga nakapaligid sa kanya. Ganun tayo ka-friendly, mga kaayos. Parang naniniwala naman ako dun sa survey na yun. Kasi tayong mga Pilipino, kalat tayo sa buong mundo bilang overseas worker, di ba? Kayang-kaya nating puntahan yung isang lugar, di ba? O bansa na wala naman tayong kakilala dun, di ba? Lakasan lang ng loob, pero pagdating ng mga ilang araw, ilang linggo, ilang buwan, ilang taon, makita mo yung Pilipino na yon na nag-abroad, parang taga roon na siya. Alam na alam niya na yung ugali ng mga taga roon. Kayang-kaya niya ng pakisamahan. Ganun tayo kagaling mag-adjust, mga Pilipino, sa mga ugali, di ba? Pero ang talagang topic natin, mga kaayos, yung tamang pagpili ng kaibigan o barkada. Alam nyo kasi, mga kaayos, sa edad ko ngayon, wag nyo na itanong kasi medyo malapit, may edad na rin ako. Marami na akong naging mga kaibigan. Ano, mula pa sa pagkabata, ano, meron akong naging kaibigan diyan dito sa amin sa Biñan, sa Garcia Subdivision. May mga naging kaibigan ako diyan, napabarkada ako sa mga mangangalakal, di ba? Shout out sa mga kaibigan ko, pero mga big time na sila ngayon eh. Ano, sila Loloy, sila Ray, sila Unyo, mga nangangalakal kami. May dala-dala kaming sako.
Iniikot namin yung buong Garcia Subdivision, bukid pa kasi dati yun, ano. Nangunguha kami ng mga basura. Ano, ibig sabihin, napabarkada ako sa ganun, kaya naging ganun ako, na nakapag-adjust ako sa sarili ko. Napabarkada naman ako sa mga negosyante, nung medyo nagkaisip na ako sa mga nagtatransaksyon. Ayan, shout out kila Kuya Jun, kila JD. Kung saan saan kami nakakapunta. Buong Pilipinas na yata pinuntahan namin para makipagtransaksyon ng kung ano-ano, 'di ba? Natuto ako ng gano'n. Ibig sabihin, nakapag-adjust ako kasi ayun yung mga nakapaligid sa akin nung mga panahon na yun. Nung medyo bata-bata pa naman ako diyan sa Barangay Malaban, Biñan, Laguna, medyo nung mga panahon na yun, mga 80s, ano, yung panahon, yung lugar na yun, kinatatakutan yun dati. Marami kasi mga siraulo doon nung mga panahon na yun. Doon, hindi ka pwedeng maglakad ng yayabang-yabang ka. Bigla ka na lang babanatan ng mga taga roon. Alam na alam yan ng mga laking Malaban. Ano, kaya takot yung iba doon. Doon yung mga barkada ko, yung iba adik, di ba? Yung iba sugarol, yung iba naging magnanakaw na. Yung mga kababata ko yun, nung mga bata pa kami hanggang sa lumaki kami, nagkaiba-iba kami ng direksyon. Pero bagamat ganun, mga kaibigan ko pa rin sila, mga kaayos. Ano. Pero sa amin sa Barangay Malaban, okay na ngayon ha. Kasi yung mga siraulo nung araw, yung mga loko-loko, medyo matatanda na ngayon, tsaka yung iba nagkandamatay na. Ibig sabihin, new generation na yung mga nasa taga Malaban ngayon. Ayos na doon, medyo tahimik na, hindi na katulad dati. Wala nang problema sa lugar namin sa Barangay Malaban. Shout out sa inyo sa mga taga Barangay Malaban. Ano. Pero mga kaayos, ang pag-usapan natin ngayon, yung tamang pagpili ng kaibigan, di ba? Alam nyo mga kaayos, para sa akin, dapat lahat kaibigan natin kasi hindi mo naman maiiwasan. Lalo na kung naandun ka lang lagi sa lugar na yun, hindi mo maiiwasan yung mga tao doon. Lalo na kung sabay-sabay kayong lumaki mula sa pagkabata, mahirap. Pagdadaan ka ng bahay, ng paglalabas ka ng bahay, madadaanan mo yung mga kaibigan mo, syempre babatiin ka. Ano, pag hindi mo naman binati, sasabihin sa'yo, nagbago ka na, suplado ka na. Di ba ganun? Dapat lahat kaibigan mo. Ano, pero hindi lahat ng ugali dapat gayahin natin, di ba? Dapat alamin natin yung masama at mabuti. Siyempre, pag masama, dapat yun ang iwasan natin. Ano, hindi porke lagi natin silang kasama, yung mga pinaggagawa nila kahit mali, gagayahin natin. Hindi dapat ganun mga kaayos. Dapat piliin din natin yung gagayahin nating ugali, di ba? Baka mamaya yung mga kaibigan mo mula pa nung pagkabata. Siyempre, pag bata, mga musmos, hindi pa alam yung mga ginagawa niyan, di ba? Ang alam lang niyan, puro laro, di ba? Doon sa amin, text, goma, ayan, mga balat ng sigarilyo, tau-tauhan, puro ganun lang. Pero pagka malalaki na, nagkaroon ng kanya-kanyang pag-iisip, di ba? Yung iba nakapag-aral, yung iba hindi. Siyempre, doon nagkakaroon ng kanya-kanya yung mga kabataan, di ba? Yung iba nalilihis ng landas, yung iba tumatama. Kaya ang ibig ko sabihin, dapat piliin natin yung tamang ugali ng kaibigan natin na gagayahin. O sa mga kabataan, barkada. Ano? Pagka alam natin medyo tagilid tayo, di ba? Halimbawa, yung kaibigan natin magnanakaw, sasama ka ba dun? Di ba? Dapat dumistansya ka na. Sabihin agad natin, naku, hindi ako pwede dyan, di ba? Mayayari, baka madamay pa ako. Pero, bagamat ganun, dapat kaibigan pa rin natin sila, di ba? Pagka yung kaibigan natin, halimbawa, mag-a-addict, yung mga iba't ibang uri ng addict, di ba? Dapat mag-isip agad tayo, di ba? Makakasama sa akin to, di ba? Pero, lagi kong sinasabi, kaibigan pa rin natin sila. Pero hindi dapat natin gayahin yung mga masasamang gawa. Doon kasi sa lugar namin, naikwento ko na to nung nakaraang vlog ko eh. Di ba? Paglabas ko ng bahay, siyempre, nandun yung mga kaibigan ko, nagiinuman, di ba? Tatawagin ako ngayon, "Nap, tagay muna," di ba? Eh, yung isang kaibigan namin, alam naman na hindi ako umiinom, babatukan ngayon, di ba? Sira ulo ka talaga, ano? Yayakagin mo sa inuman niya, kita mong Iglesia ni Cristo yan, di naman umiinom yan, dadamay mo pa sa kalokohan mo. <laughs> Mga ganon. Pero bagamat ganon, kaibigan mo pa rin sila. Ano, sinasabi ko sa kanila, pasensya na, hindi ako pwede sa ganyan. Ano, pero pagka minsan nakatambay lang sila doon, mga wala, nagkwentuhan lang naman, tumatambay din ako doon, di ba? Kaibigan ko talaga sila. Pinagkwekwentuhan namin yung mga nakaraan namin. Ganun dapat, mga kaayos. Ano? Ang ibig ko sabihin, mga kaayos, dapat lahat, kahit hindi natin maiiwasan, lahat ng tao na nakapaligid sa atin, kaibigan na natin. Ano? Pero dapat wag natin silang gagawan ng masama. Ano? Kung may ginagawa man silang masama, ano, bagamat wala tayong ginagawang masama sa kanila, pero may ginagawa silang masama, dapat wag natin gagayahin. Oh, maging matalino tayo, di ba? Pero, lagi kong inuulit, kaibigan pa rin natin sila. Ano? Kung mayroon tayong mga best friend, best friend, dapat medyo alamin din natin yung mga gawa nila. Kasi minsan, alam, yung mga best friend natin, yung mga nakasama natin mula pa pagkabata, alam naman natin may ginagawang mali, pati tayo nadadamay, di ba?
Dapat, para sa akin mga kaayos ha, ewan ko, hindi ko sinabing gayahin nyo to. Dapat, wala nang best friend, best friend. Lahat, kaibigan natin. Mas makakabuti kung ganun tayo. Pagka mabuti yung ginagawa nila, sumama tayo. Pagka hindi naman alam naman nating hindi makakasama sa atin to. Basta ang importante, lahat ng ginagawa natin, maayos at makakabuti. Lagi nating isaisip. Ito lagi mga kaayos, ano. Lagi nating isaisip at isapuso lahat ng mga utos at aral ng Diyos na alam naman natin makakabuti sa atin. Ayun talaga yung pinaka-importante, 'di ba? Alam naman natin yung mga aral ng Diyos na tama. Alam naman natin yung mga ayaw ng Diyos, yun ang mali. Kaya pag alam nating mali, huwag nating gagayahin. Pag alam nating tama at ayon naman sa utos ng Diyos, yun ang gayahin natin. Diba mga kaayos? Sana may natutunan tayo. At nagpapasalamat po ko sa lahat ng mga nanonood sa akin sa YouTube, Facebook, Instagram. Ngayon ko lang napansin, marami na palang nanonood sa akin. Salamat po sa pag-share ng mga video ko. Meron din po akong TikTok, Nap Ayos. Maraming salamat po sa inyo, sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. God bless and ayos!